Tuwan-tuwa si AJ eh, oh. First time niya na makaligo sa ulan. <laughs> Kausapin mo ito ha, kausapin mo lang.
Sakit yung mata ko.
<laughs>
The floor's not even that dirty because you live in a residence.
Yan. <laughs> Maghanap kayo nung ano. Cyrus! Cyrus, oh, shout out mga iyong mama at papa. Dali. Ligo-ligo pag may time. Go.
It's our first time sa ulan.
Lakad doon.
Ano, this is how people sometimes take a shower, so I'm trying it for the first time.
Ayun doon, lakad tayo doon. <laughs> Kay Den, come on.
Tsinelas ako.
Kuya, ano next speed? Talk to the camera.
Oh, well, this is a new experience. You don't usually do this in London because, I know, if you did this in London, you get sick. But here in Philippines, it's different. You could do this as much as you want because it's still pretty warm. And yeah, it actually feels really nice.
Lakad tayo doon, lakad, lakad.
Down.
Kausapin mo ito ha, kausapin mo lang.
Sakit yung mata ko.
Tayo doon, lakad tayo doon. Maghanap kayo ng ano. Maghanap kayo ng may natulo.
Wala.
Ha? Ano? Ano? Kuya?
So fine actually. This is such a nice feeling though. You're one with nature, kasi. Yeah. And oh, but I mean, you can't really stop the rain. You have to wait for it to end. But it feels nice.
Let's go. Dito tayo. Dito dyan.
Go find a puddle.
Ay, si AJ oh. Tapak. Oh. Ano na experience mo na maligo sa ulan sa Pilipinas? Kuya?
This is new experience. But I think it'll be better if we did it in like a different area.
Tayo din eh. Ay, yan, yan, kuya. Oh.
Ako! Ako!
Ayan, oh, ganun naman yan, oh, sa may kanal. Ayan, oh. Careful ha, kuya. <laughs> Yan. <laughs> Oh, yan oh, may ilog oh. <laughs> Tuwan-tuwa si Cyrus eh. Ha? Lagi ka naliligo sa ulan?
Ano, masarap?
That was nice.
Sabi ko sa iyo, oh, makakaligo ka sa ulan. <laughs>
I'm gonna do this more often. And the floor's not even that dirty because we live in a residence.
Doon nga po sa loob may natulo.
Wala na si Cyrus. Andyan na.
Lakad tayo doon, lakad. Tayo lumakad dyan. Mag-stroll tayo dyan.
Dapat mag-alis na pala ako.
Kuya, wait! Diyan tayo, maglakad tayo dyan. Welcome to Philippines. Ayan, guys. Umulan na. Tuwan-tuwa si AJ eh, oh. First time niya na makaligo sa ulan. <laughs> Oh, sige, stroll tayo dyan. Stroll tayo dyan.
Look, you see there?
Lamig!
Ah, may basketball.
They're making a half court.
Half court naman.
Basketball.
Oh.
Diyan tayong kahapon.
Mas malapit dito.
Dito tayo, umikot tayo doon. Dito tayo, dito, papaganon.
Where do we go? You wanna go swimming pool? <laughs>
Lamig.
You want steel?
Ano, kuya, ano, pag naliligo ka sa ulan dito, malamig o hindi?
Serious ka lalamig na
Ha?
No, it was really, it was fine.
Sarap.
Oo. Mahina nga yung ayun, may snail.
Maganda sana kung yung malakas na malakas pang ulan, ano? Ano yan?
Snail.
Snail? Ah, pakita mo.
Yan. Sa loob na. Dito.
Upload daw niya mamaya.
Ayan. Safe na yung snail. Ha? Saan? Ayan, may.
Yan, nalakas po.
Oh, lamig.
Saan punta? Lesson na tayo.
Cyrus! Cyrus, oh, shoutout mo ang iyong mama at papa. Dali! <laughs> Kay Den, oh, shoutout mo si mama mo. Hoy! <laughs> Yan, nalakas ulit, oh. Kuya.
I don't know where we're going anymore, but we're just walking around.
Yes, nag-stroll lang tayo.
Lalakad lang. Oo. Ayan, yan. Tubig.
Dami nung ka, dami-dami. Dito tayo sa
Yeah, that's the gate now.
Dito tayo.
Pwede wala ka tsinela.
Ako din naman.
Wala tsinelas. Ang isa. Hindi pala.
Ayan oh, bago oh.
Tulong na sa labas. Ano nga ito?
Mga bago pala to. Oh.
Yeah, these are
Bahay.
Oh, guys, ayan, mga gusto nyong bumili ng bahay dito, ayan oh. Wala pa nakatira, bagong gawa. Tabi-tabi sila.
The same eh.
Na, nasa ko na.
Yan yung swimming pool. Yan siya. May pa ako.
Ha?
May pa ako.
Ano na? Masakit.
Kasi.
Yo, doon ka lumakad sa ano, oh, sa ilog na maliit.
Ano?
<laughs> Ilog. Oh, di ba? Oh, yan oh, ilog oh.
<laughs> Bakit mainit yung tubig?
May ilog. May ilog si ano.
Lalo yung nakapagta kasi pag
Ano? Ha?
Yan.
Yan, lalakas na naman.
Malakas ulit.
Ah, lakas na naman ng ulan.
And luckily, the camera is waterproof, so it's not gonna get damaged through the rain.
No, pag ano siya, oh,
So, submerged under, ano, 3 feet, 5 feet, then it should still be fine. Yan yung swimming pool. Yan. Yung ano, making, ano, yan.
Yan, oh, yan. <laughs>
Abot, abot.
Dito pala ang tabi-tabi ng ano, Athena.
Yan, dito. Mamaya naman yun, magbaka. Ulit.
Ah, may sasakyan.
Yan, makita.
Okay.
We're going around now. We're going around. Malapit na kami guys sa house ulit, yung bahay natin. So, yan.
Layo pa.
Hihina ulit yung ulan.
Sarap yung ano, yung malakas na malakas ang ulan, kuya.
Hindi pa ito malakas. <laughs>
O, Cyrus, tsinelas.
Ha?
Doon sa court. Sa court nga na Cyrus, papunta doon. Tara.
Ayan guys, oh, may ginagawa pang bagong bahay dito. Oh.
Kung lakas ng ulan, yung ni Aliyah, kumesa na kumesa.
Wala nang tubig.
O, konti na ang ulan.
Uh-oh. We'll be heading home. Tingnan. So guys, nasa bahay na kami. And apparently we're going SM, so we're gonna have to go now.
Lalakas pa rin ang ulan.
So, we'll see you guys in a bit. Peace.
So,
Nandito sila, maliligo sila sa likod.
baka na.
Ligo-ligo pag may time.
Yeah. Oh.
Tabo.
Hiram ng tabo.
Kamayan na.
Nasaan ang inyong shampoo? Ha? Kuya?
Ah.
Nasaan ang shampoo mo?
Walang shampoo, may lotion, may sabon lang. Ano? And then Mommy's gonna come with a towel, so we should be prepared. Ayan.
Hingi ng shampoo.
Yan. Shampoo ba yan?
Hello, Casey.
Ligo ko na.
Siya, buso, lagay mo muna dyan ang ano.
Uy!
Lagay mo muna dyan.
Bago mga siya.
Lagay mo.
Ano sabon sa'yo? Come. Wala ko na
Ligo-ligo pag may time.
Yan pa sabon, ano maliit.
Ayan.
Parang yun ang amay tira pa. Ano ang sabon na kay Jen?